What's coming here? Oh, gwapo kaayo ko. Asa man ka? Bahada ni, bahada, baklay ta bahada, subida. Oh. Naa mi sa farm karon. Ato lain kana, laing bukid na diya, naa mi sa atbang baklay ba mi na. So, dinita. Grabe, dagko kay limon bay. Mao ni siya pang laglag sa inyong bilbil. Ah! My God. Agi. Tingnan mo. Ang bango-bango. Amuyin natin, amuyin. Ang bango talaga, ang bango. Bango-bango. Dito pa. Marami pa dito. Maraming limon. Maraming limon talaga. Okay, guys. Oh, duhat, duhat. Yan ang pangapunuan sa duhat. Oh, ito. Ang dami. Okay, baliktarin muna natin yung kwan, kamera para makita ninyo. Ito na, guys. Ang laki-laki, guys. Ito na. Oh. Yun. Baka may gustong bumili. Ito na yung sinasabi ko, yung bayabas. Teka, kuha muna tayo ng isa. Yung pinakamalaki. Yun. Tingnan nyo. Ito ay isang limon. Suha kung maliit pa. Pag sa English, lime. Pero ito naman, ito lang ang kagandahan sa farm. May makatanim ka, oh. Halos ang laki, halos kapareho lang. Bayabas yun. Paano na lang yun? Kulang yung ngipin ko. Paano ko yan kainin? Okay, guys. Nako. My God, ang laki. Ang doon pa sa itaas, ang pinakamalaki. Paano na yan? Hindi ko makaabot. Paano na yan? Balikan siguro to isang linggo. Magdala ko sakop. Nako. Ito na, yung pinakamalaki ang kunin ko. Okay. Ito na. Okay, makain na siguro to. Subukan natin. Sayang lang to pag hindi to kaya sa ngipin. Masayang lang to pag hindi to kaya sa ngipin. Ang grabe na bunga. Ang laki pa. Gawin natin itong jelly. Okay. Ito na. Harvest muna tayo sa lemon. Kasi ito, mas mahal ito sa merkado eh. Kasi nakabili ako dito, ang liit-liit pa, 60 pesos. Isang piraso lang, ang liit pa. Ito, ito. Pag sa merkado, ito parang tatlo ng beses to. Teka.
So, ito na. Uy. Ito na, ang laki-laki. Sa isang punuan, nakakuha ako ng ilang piraso to? Lima. Pito sa isang punuan. Pito, walo, siyam, 10 sa isang punuan. Okay, lagay ko dito ah. Lagay ko dito. Balikan ko muna. Oh, ubos ko na lahat, nakuha ko na lahat. Oh, wala na. Wala na naiwan. Ito na yung, oh, ito na oh. Ang laki. Oh. Good ito pang detox. Kahit doktor yan nagsabi. Ito kalaki, ito ang sa merkado to, 60 pesos yata to. Okay guys. Hanap pa tayo ng iba. Yung bayabas lang eh, wala, wala, alam mo na, wala na tayong ngipin. Paano na lang yan? Silang sa susunod babalik ako. Doon, kabilang bundok 'yon. Malayo pa yung sa ilalim, dyan oh. Takbo pa tayo ng isang oras bago tayo dumating doon sa baba. Eh, nasa tutok na tayo sa bundok. Paano na yan? Yun, yun ang ako. Baka may gusto dyan. Ang detox yata yun. Kasi wala na, parisa. Haluan lang ninyo, magandang detox dyan, lemon. Saka siguro yung kung bagay ba dapat yung kan, mga cucumber dyan. Basta may mga combination dyan kung anong dapat mo yung ipares. Ano ba yun? Mga kalamansi, mayroon din. Maraming bunga rin ng kalamansi. Tingnan mo, kuha tayo doon. Naku, nandun pa sa ilalim. Hindi ko na maabot. Harvest muna tayo guys ha. Harvest muna tayo ng lemon. Pupunta pa tayo sa baba. Marami pa doon. Yung kasama ko doon, yun, wala na. Oh, ayun, yan. Alam mo yan, yung, ayan. Mahal yan. Yan ang tinatawag na nangka, nangka. Pero yung variety dyan, tinatawag namin na sinpidak. Nangka yung porma, yung bunga niya nangka. So, pagbuksan mo yung bunga, yung laman doon marang at saka amoy durian. Yun tinatawag na sinpidak. Siguro sa susunod na taon, may bunga na yata to kasi doon sa kabila, doon sa kabila, doon, doon, no? Doon sa kabila, mayroong bunga na yun. Yun tinatawag na simpidak. Sus, nandun pa sa baba. Marami pang limon doon sa baba, oh. Tingnan nyo. Kitang-kita, oh. Puntahan natin para marami tayong makuha. Makabinta man lang, makabili ng bigas. Yung bigas na 20 ang kilo. Puntahan natin. Baka may bigas na 20 kilo, makabili tayo. Kasya na yun. Mula, anong tawag yun? Pamahaw, paniudto. Pero lugaw-lugaw lang, gawin mo lang lugaw. Yung 20 pesos mo, lugaw lang yun. Nangko, nandito. Paano na yan? Ang dami. Wala akong lagyanan. Oh. Tingnan mo sa farm, guys. Kasi tag-ulan, may bagyo yata pero ang init dito eh. Oh, tuyong-tuyo talaga ang kwan. Yung lupa, tuyong-tuyo. Paano na yan? Marami pa doon sa. Oh, paano na yan? Nangalaglag na lang yan. Oh. Oh. Sige ah. Cut muna tayo, cut kasi mag-harvest muna ako, mag-harvest. Harvest. Okay? Mao ra ni kalsada sa bukid, guys. Oh, kung paniud to.
May nakatsada sa bukid. Kung paniud to, saka lang mo bayabas oy, daghan kay hinog ang hulog-hulog oh. Saka ra mo oy, mo ra ni paniud to nato. Mo nang dinhi sa bukid di mo magutman. Pagkalami. Ang mga guys, gaulan na. Oh, gaulan na gid. So tanawa pa itong kuha. Oh my goodness. Nula. Pagyud, dala ni man man sako. Pagyud oh. My goodness. Oh. My God, dinayag mabunog. Ayaw na tumaking iban. My goodness. Upload na sa ta upload. Para ito kanina ba upload.